Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! And welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan. Yung mga paps ay maulan, no? Pero ganun pa man, hindi maiwawala sa atin ang hilig sa pag-iibon, no? And especially, ngayon ay breeding season na. Kaya naman kung ikaw ay maalat-alat sa pag-breed, pagkakataon mo na ngayon mag-breed mga paps, no? So kung bago pa lang dito ha, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na notification bell yung nasa gilid, no, para updated ka kagad sa i-upload natin bagong videos. Alright, no, so kung gusto mo ang umutang, pwede naman. Pero kung ikaw ay repeat buyer na, ibig sabihin, nakabili ka na sa akin before, tsaka ka pwede na umutang. Hindi naman pwede na uutang ka kagad, no? <laughs> Hindi ka pa nakabili, no? Hindi pa tayo magkakilala. <laughs> No? And pwede rin makipag-swap kahit ano yan, kahit sapatos, relo, damit, jersey, sapatos, gadget, especially kung meron kang D J I, no, na video cam o D J I creator, yung pang-vlog mga paps, kailangan natin yan, o GoPro, no? I-text o tawagan mo lang ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Mga paps, at uh, kung paano mag-avail mga paps dito sa ating aviary, paano kumuha, umorder ng mga pangmalakasang ibon. No, ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, cages. Screenshot nyo lang yun, tapos ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na i-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two, mga paps. Pero bakit tawag? Siyempre, mas maganda yon, mas mabilis tayo magkakaintindihan rather than mga text, text, chat, chat. Pwede naman yon, pero mahaba kasi yung usapan, no, tumatagal yung usapan natin mga paps, hindi rin tayo masyado nagkakaintindihan. So I prefer, no, na kung wala rin kayong pantawag, ako na lang tatawag, i-text o chat ko lang ako. Ganun lang simple mga paps. No, pwede, no, ang lahatan, no, ibig sabihin, gusto mo kunin lahat yung mga ibon, pwede rin cages mga paps, no? Mas lahatan, mas makakamura kayo, no? Pwede, pwede yon mga paps. No, bakit? Kasi marami pa naman tayong ibon. Huwag kang mag-alala, marami tayong mga pangmalakasang ibon na nakatago. <laughs> No, syempre hindi natin nilalahat yan.
na i-vlog sa inyo mga paps. Pero lahat ng nasa aviary natin dito, no, pwede natin ibigay only for yan sa mga gusto magsimula kaagad, no, mga pangmalakasan, pero murang-mura lang, no? Pagkakataon nyo ng mga paps, lahatan all in. No, ibig sabihin, pag sinabi all in, nest box, cage, patoka, pakainan, lahat, ibon mga paps, no? Pwede na kayo magtayo <laughs> ng aviary niyan, no? So, ano pang inaantay nyo? I-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. Message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? So, ngayon mga paps, papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga pamalakasan. Pwedeng all in, pwedeng buy one take one, buy one take two, buy one take three, buy one take three, o buy one all in mga paps. Lagi ko sinasabi all in, ibig sabihin lahatan. No, pwede yun, no? So, huwag kang mahiya, no? Huwag kang mahiya magtanong. Wala naman bayad, libre ang magtanong. Paano malalaman kung hindi ka magtatanong, no? So, ulitin ko, i-text o tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita niyan sa screen mo.
Yan mga paps, no? So ito yung panibagong vlog natin, nilagyan natin ng label, no, pangalan at uh, cage number para i-screenshot nyo na lang kung ano yung magugustuhan nyo na video sa ibon mga paps, no? So ito ay cage number one, Pale Fallow, possible red factor, and yung kapartner niya ay possible red factor, possible pale fallow. Lahat yan ay may kapatid mismo na visual red factor tapos pale fallow pa mga paps. No, so ayan oh, cage number one, Project Red Factor, Pale Fallow yan. Nilagyan natin na may kapatid na visual red factor and pale fallow. Ito rin, no, same lang. Itong cage number two mga paps. No, so visual pale fallow yan, yung nasa kaliwa, possible red factor pa. Yung nasa kanan naman ay possible red factor, possible pale fallow pa. No, so cage number two, cage number one, halos magkapares lang ng kulay. No? Ito naman cage number three, Project Opa Red Factor Ino. No? Yan. Ganda, no? Violet and green. No? So ito naman, ganda rin nito. Sobra solid yung pagkapula ng ulo. Oh. Ewing, green, Opa, tsaka isang Opa solid. Ganda. No? May kapatid to na Opa Red Factor Pale Fallow. Tindi. <laughs> Napakaganda ng kulay mga paps. So kung nakikita nyo bakit sobrang liwanag, kasi may flashlight ako. No, as is yan yung kulay niyan mga paps. Nung ganda, lalo na pag natutukan ng uh, flashlight o ring light, ang ganda. Kaya ganyan kaganda yung uh, kulay nila mga paps, no? So ito naman, back to back Project Red Factor Ino, no? Post Opa.
Yan, Par Blue, no? Tapos yung partner niya nasa nest box na. <laughs> Baka may itlog na, hindi ko pa tinitingnan eh, baka maudlot. Yan, no, Par Blue, ang ganda niya, no? Par Blue R F Project, no? Project R F E no naman to, visual siblings din, may kapatid. Cage number six naman. Mm, Par Blue, tsaka isang uh, olive green. Yan. Ganda mga paps, no? Pangmalakasan natin yan. Mm, cage number six, ha. Tandaan nyo. Ganda. O, screenshot nyo na. And dating gawi, i-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. No, cage number seven. Ayan o, seven. Visual yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. No, pied. No, yung nasa kanan, yung kabila, uh, pied din yan actually na olive, yung nasa kanan, pied na pastel green. Yan. Yan mga paps, kaya ganyan kagandang kulay niyan kasi may ring light tayo, no, na uh, e-emphasize lalo yung kanilang kulay mga paps, lalo na pag may ilaw. Nakikita niyo naman yung ring light eh, so nagre-reflect sa bintana. Ganda, no? Ganda ng mga ibon natin. Yan, screenshot nyo na to kung nagugustuhan nyo mga paps, ha. Ganda, no? Ito naman, cage number nine. Ito yon. Hmm. Ewing tsaka solid. Ganda ng kulay, no? Tingnan nyo yung ulo, pulang-pula yung kulay, oh. Project Yellowface, Dun Fallow. Possible Opa. Antitindi. Matured na to mga paps. Ready to breed na. Yan, ang cage number nine. Kaya nga nakasalang na eh. May nakaabang na rin na nest box kasi anytime mangingitlog na.
Kung paano mag-avail mga paps dito sa ating aviary, paano kumuha, umorder ng mga pangmalakasang ibon. No, ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, cages. Screenshot nyo lang yun, tapos ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na i-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two, mga paps. Uh, sabi, bakit tawag? Siyempre, mas maganda yon, mas mabilis tayo magkakaintindihan rather than mga text, text, chat, chat. Pwede naman yon, pero mahaba kasi yung usapan, no, tumatagal yung usapan natin mga paps, hindi rin tayo masyado nagkakaintindihan. So, I prefer, no, na kung wala rin tayong pantawag, ako na lang tatawag, i-text o chat ko lang ako. Ganun lang simple mga paps. No, pwede, no, ang lahatan, no, ibig sabihin, gusto mo kunin lahat yung mga ibon, pwede rin cages mga paps, no, mas lahatan, mas makakamura kayo, no, pwede pwede yon mga paps. No, bakit? Kasi marami pa naman tayong ibon. Huwag kang mag-alala, marami tayong mga pangmalakasang ibon na nakatago. <laughs> No, syempre hindi natin nilalahat yan.
na i-vlog sa inyo mga paps. Pero lahat ng nasa aviary natin dito, no, pwede natin ibigay only for yan sa mga gusto magsimula kagad, no, may mga pangmalakasan, pero murang-mura lang, no? Pagkakataon nyo ng mga paps, lahatan all in. No, ibig sabihin, pag sinabi all in, nest box, cage, patoka, pakainan, lahat, ibon mga paps, no? Pwede na kayo magtayo <laughs> ng aviary niyan, no? So, ano pang inaantay nyo? I-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. Message nyo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? Ulitin ko, i-text o tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita niyo yan sa screen. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe ha, especially ngayon ay rainy season, mga paps. Stay safe and God bless.